Magandang umaga po sa lahat. Dito tayo ngayon, guys, mag-a-apply po tayo ng abono sa tanim na palm oil or kung tawagin, guys, African oil. Ayan po, yung driver namin, guys, bata pa, tumutulong na siya sa bukid. Bali expert na siya, guys, sa pag-drive ng trailer, guys, kasi parati na siyang nagdra-drive. Ayan po, hinahayaan lang po namin para matuto siya sa gawaing bukid. Ayan po yung mga kasamahan natin, guys. Nag-start na sila maglaglag ng abono. Bago pala kami nag-apply ng abono, guys, naisprayhan na po namin ito ng chemical na pamatay damo, guys. Ayan, tsaka na naka-pruning na kami. Bali, tinanggalan namin itong bawat puno ng mga hindi kailangang dahon, guys. Yung mga unwanted leaves. Ayan, nagtira lang po kami ng isa or dalawang dahon sa bawat bunga, guys, para magprotekta sa bunga. Kasi kailangan ng bunga yung isa or dalawang dahon, guys, para hindi po apektado yung kanyang paglaki. Ayan. Kaya dapat bago mag-abono, mapanatili natin yung kalinisan sa palibot ng palm at saka yung unwanted leaves matanggalan para hindi po masayang yung ating i-apply na abono, guys. Ayan. Para yung abono didiretso sa puno ng palm at sa kanyang bunga. Ayan po. Bali, ang pag-apply pala ng abono, guys, mula sa puno ng palm, 1 meter, doon tayo maglaglag, guys, ng abono para sure po yung absorption ng ating fertilizer. Tsaka dapat pala, guys, pag nag-apply tayo ng abono, i-timing natin na tag-ulan siya para yung abono matutunaw po. Mag-evaporate lang po kasi yung abono pag dry po yung lupa. Ang palm oil farming pala, guys, ay isang halimbawa ng passive income. Ayan. Every 15 days po yung harvest natin. Bali sa isang buwan, dalawang beses po tayo magpa-harvest. Kaya dapat nating abunuhan para mapanatili natin yung kagandahan ng kanyang pagbunga, guys. Ayan, para hindi po masayang yung ating time, hindi po masayang yung ating pagod.
sa pag-asikaso ng ating mga tanim guys. Ayan po. Kaya kung may nakatiwangwang kayong lupa dyan guys, pwede nyo tanim-taniman ng palm oil para may pambiling ulam or mga gamit sa bahay guys. Ayan. Malaking tulong po pag may hinihintay po tayong kagaya nito guys, bunga ng palm oil. Ayan po. Bali itong bunga pala ng palm oil natin guys, ito po yung raw material sa paggawa ng mantika po, yung binibili nating palm cooking oil sa mga supermarket guys. Ayan, kung may coconut oil, may palm cooking oil din guys. Ayan. Ginagawa din po itong sabon guys at ibang sangkap sa pagluluto, gaya na lamang po sa paggawa ng mga tinapay guys. Ayan. Yung ibang ingredients sa paggawa ng tinapay ay dito po nagmumula sa bunga ng palm oil. Okay guys, ganito lang po yung pag-aalaga ng palm oil. Proper monitoring, pag-maintain ng kalinisan ng paligid ng palm, pag pruning ng mga dahon niya, pag-apply ng mga abono guys, para mabigyan tayo ng magandang bunga. Ayan po. Magandang harvest para ibenta guys. Okay guys, sana po nakapagbigay ako kaalaman sa inyo about sa palm oil farming. Till next video guys.
So, walang sawang suporta. Salamat po at God bless po sa inyo.